Hello guys! Welcome sa ating video.
Hello mga ka-hungry!
Hello mga ka-hungry!
Hello mga ka-hungry! And
Happy New Year mga ka-hungry! Ayan, so welcome muli sa ating channel, The Hungry Thur. It's been a few months, no? So mula nung nag-upload tayo, eh, balik tayo ngayon sa pagbablog. Marami nangyari for the past few months. Tuloy-tuloy lang tayo ngayon. And more, nagpapasalamat ako sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel, sa mga nanonood, no? Since 2023 and ngayon, panibagong year na naman, 2024. Keep on subscribing, keep on liking lang, no, yung sa ating channel. Ayan, makaasa kayo na magtutuloy-tuloy tayo, hindi tayo mag-i-stop, no, kahit na may mga challenges sa buhay. Tuloy-tuloy lang tayo, no, na sa paggawa ng mga videos. Di man gano'n na katulad ng ibang mga vloggers na may mga pinamimigay na mga pera or anything na para maglumago, no, yung kanilang channel. But we're here. Patuloy tayo na magpo-post, no, ng mga videos. So again, maraming maraming salamat sa ating mga subscribers, sa mga supporters natin at patuloy na nananatili sa ating channel. And I'm hoping na patuloy na mag-grow yung channel natin at madagdagan pa, no, yung mga subscribers natin at mga nanonood sa ating channel. So, ano yung expect natin for this 2024? So, siguro may mga additional, no, na mga challenges, no? May mga food challenge tayo bukod sa mga travels at sa mga food na ginagawa natin, sa mga mukbang. Siguro madadagdagan tayo ngayon ng mga tips, no? Kaya nga Hungry Thur, no? So, hindi lang siya about food, about knowledge din siya, about mga tips din, no? Pagdating sa everyday living, ano ba, basta marami tayong mga idadagdag, no, na mga portion sa atin, no, sa ating mga videos. So, keep on watching, keep on supporting. Yan, no, may mga videos pa tayo na still in-edit natin, di natin natapos na may upload, no, last year. So, i-upload natin for the few, I think few weeks itong January. So, stay tuned. Ipopost natin, i-upload na natin yan for siguro mga few days from now. No?
Ayun lang, no? Sa mga, baka kasi may <laughs> mga nag-aantay na, no? And maraming maraming salamat for 2024, another year for us na pagpasalamat sa Panginoon. And again, so keep on watching, keep on supporting, and like and subscribe lang sa ating channel. No? Maraming maraming salamat and see you on our next video. Bye-bye!